Daddy.
Sino nagpalo sa'yo?
Yelo?
Uy, pinalo mo daw to.
Yelo?
Pinalo mo to?
Ha?
Pinalo mo?
Hindi.
Nagsusumbong oh.
Pagkita ko lang kasi yung yelo kinakain yun. Pag nasa, nasa timba na, kinakain pam. Tos?
Kinakain mo pala yung ano eh. Dirty na yun eh. Dirty na yun ah. Bawal kainin ha. Bawal kainin yon. Dirty na ha. Ha? Tumingin ka kay mami. Bawal kainin na ha. Ay. Bawal kainin na, opo. Alis na si mami, please. Bawal kainin yun, please. Dirty na nga kasi bawal kainin yon. Bawal kainin, di ba? Pag dirty na? Ha? Nasa timba na yun, kinakain mo pa. Ikaw pa galit? Ha? Ikaw pa galit? Ha? Ano? Ikaw pa galit? Ikaw pa galit? Bawal na yung kinakain ha. Naintindihan? Bawal kainin yun na. Bawal kainin yun. Naintindihan. Bawal kainin ha. Bawal kainin yun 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 ha. Opo. Bawal kainin yun ha. Ha? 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 Sumagot ka sa akin. Bawal kainin yon. Opo. Ayaw ko na sa'yo. Alis na dyan. Ayaw ko na sa'yo. Maldita ka. Bahala ka dyan. Ayaw ko na sa'yo.